Pasikatan, tatlong Pinoy. At kung yaman ang pag-uusapan, ala, kayo sa akin, ala, mas mayaman kami, mas lalong mas mayaman kami. Ako'y taong very humble at hindi mayabang. Pagising ko'y sa Hong Kong pa, ako'y nag-almusal. Sa tanghali naman sa Paris, ako'y nananghalian. At pagdating naman ng hapon, ay sa Hawaii naghapunan. Eroplano't flying saucer, ako ay namakyaw. At bibinili ko ang lahat ng bapor sa mundong ibabaw, upang ika'y may masakyan sa iyong pamamasyal. At pagkatapos ay sunugin mo at hindi ko na kailangan. Ako'y dili makapagyabang pagkat pobre lamang. Kaya't naisip ko minsan sa Roma'y nagmasyal. Doon ako ay nakabili ng gintong pamaypay. Hindi ko lang ito magamit pagkat isang dipa ang kapal. Aba, ang laki naman ng pamaypay na yan, hindi magamit. Halos isang dipa. Ay siyempre hindi mabubuhat yun, kahit ilang tao. Ito po ay mga pasikatan ng tatlong hambog. Nakakita kami ng ahas sa bundok ng Banahaw. Saksakan po ito ng haba, kay bilog ng katawan. Alas kwatro ng umaga, ulo ay nagdaan. Alas singko na ng hapon, buntot ay di ko pa namamasdan. Oh, sobrang laki naman ng ahas na yan. Eh, iyo. Nakita namin eh, walang kwenta. Ang tatay ko ay nag-champion sa larong languyan. Sinabitan ng bulaklak ng mga kaibigan. At ang nang ito ay sumisid ay nagpalakpakan. Ngunit ang tatay ko'y pitong araw na hindi pa lumulutang. Ang pasikatan, ang pasikatan ay atin ang pigilan. Nakahihiya, nakahihiya sa ating kababayan.
Nakaiinis, nakaiinis ang taong mayabang. Kahit mayaman ka, ay makisama ka, nang ang buhay mo ay lalong sumayaw. Kahit mayaman ka, ay makisama ka, nang ang buhay mo ay lalong sumayaw.